Mr. Caballero, on the accusations against you, attempted murder on Luisito Valencia and first-degree murder against Diego de Vega. What's your plea?
Kung gusto mong wala mangyari sa lolo mo, meron akong kailangan ipagawa sa iyo at gagawin mo.
Mr. Caballero?
Kilala ko ang mga Silvestre. Kakaiba silang magalit kapag kinakalantari ang mga ari-arian nila.
Hindi naman po ari-arian si Graciela. Tao po yun.
Kaya tao, o gamit, o hayop, pag-aari nila. Makinig ka sa akin, Martin. Dahil pag hindi, mamamatay ka. At pati si Graciela, madadamay dahil sa'yo.
Guilty, Your Honor.
Buti na lang umamin tong gagon to.
Hindi. Hindi tama ito.
Ma, bakit ba kinakampihan mo lalaking to? Ayaw ba nun? Mapapadali ang kaso.
Ay, Martin! Ano ba pinagsasabi mo? Sabihin mo na hindi ka guilty! Hindi ko yan guilty! Nandito lang siya! Pero hindi nyo! Ano ba yan? Nandito lang yan, Martin! Ano ba pinagsasabi mo?
Guards! Ilabas muna ang defendant.
Tinupad ko na ang usapan natin. Makulong si Lolo.
Martin! Martin! Bawiin mo sinabi mo, Martin! Martin!